Ah, ano yun?
Nahuli na naman.
Ah, ah.
Ang kagandahan pa nito, Idol Mac, ngayon lang nagpahit ng bigote ito.
Angas ba? Ano? Eh, ba't naisipan magpahit niyan?
Hmm. Aba, eh, dadating daw yung girlfriend niya bago eh.
Ah, ah.
Mac, wala ka bang napansin dito?
Ah. Bakit?
Hindi mo nakita. Kalahati lang inahit ko ng bigote.
Babalik yan, kuya.
Wala ba?
Ayun na, ayun na, ayun na. Narinig ko na agad yung boses eh.
Sabi ko nga rin eh.
<laughs> Bad trip. <laughs> So, mga idol, good morning. Ah, tapos na Pasko, pero feeling ko Pasko pa rin ngayon, boy. <laughs> Dahil bibigyan natin ng chocolate at noodles yung dalawa. <laughs> Nandito kaya.
Ah,
Ah, ano yun?
nahuli na naman.
Ah, ah,
Pogi.
Wala ka dala-dala, no?
nakakatamad.
Opo.
Idol Mac.
Wala kuya, hindi mo man lang tinimbre yan.
Ayun nga, eh, may sinasabi sa akin.
Ah,
Sabi ko, kuya, pag, pagka sinubong yan kay Idol Mac, mag-tatampo na ako sa'yo.
Oo ba?
ah, ah. Nagpadala ka naman daw, kuya.
Abay, siyempre, nakakaawa din eh.
Ah, sayang oh.
Kaya sabi pati, may, may kinukwento.
Ah, ah.
Hindi mo na daw siya maabutan tulog.
<laughs> Hindi maabot ang tulog eh.
Ayos na naman.
Ah, cute na naman.
Okay ah. Ito ang bigote ko. Ay, hindi mo na sa ako ah.
May pahit pa.
Importante, importante ah.
Opo.
Pati niya, anong likod? May buntot.
Oh, Idol Mac.
Baka niya may buntot.
Ba, wala mo yan.
<laughs> Ito nga pala.
Ah, oh, oh, ayos ah.
Ah, thank you.
Uh, bigay ni mama.
Ba, Idol Mac, wala. Sobra-sobra na yan.
Ay, bigay naman ng mama ko to. Hindi ko naman bigay to.
Oh.
Pinaabot lang sa akin. <laughs>
Oh, thank you, thank you.
Ah, oo nga pala, ah, Ate Nene, ah, nagpapasalamat po kami sa inyo.
Tama-tama. Um,
At uh, ingat po lagi po kayo dyan sa Japan.
ayun.
Opo, maraming salamat po.
<laughs> uh,
<laughs>
Maraming blessing po to.
opo. <laughs>
Opo. Tinene, Merry Christmas and Happy New Year po.
Opo. <laughs> Oh, papahit na yan.
Ayos pa.
Ah, ahot. Ang angas. Ang cute na naman niya, kuya. Pagkatapos niyan, sigurado.
Ba, oo, sigurado yan.
Ang angas ba?
Ang kagandahan pa nito, Idol Mac, ngayon lang nagpahit ng bigote ito.
Ano? Eh, ba't naisipan magpahit niyan?
Hmm. Aba, eh, dadating daw yung girlfriend niya bago eh.
Ah, ah, may bago na naman.
Aba, oo.
Magkakauna na naman yan. <laughs>
Oo.
Ang angas siya.
Yeah.
<laughs> Basa ba? <laughs>
Hindi kasi, ang baho, no?
Nalublob sa ano doon.
Eh, kaganda na ito, Idol Mac.
Ah.
Eh, doon siya nagpahit. Sinabihan siya ng mami niya magpahit.
Ah.
Oo.
Kaya pala eh. Ang linis ng tignan.
Maghanap ka ba sa binyag at nag-ahit ka?
Mm-hmm.
Oo, maghanap.
Ah, mag-anak sa binyag.
Maghanap daw.
Mag-aanak sa binyag yan.
Mag-anak daw.
Eh. <laughs> Nakita pala.
Mag-anak daw.
Ang angas.
Angas ba, pre? Angas.
Ang angas talaga. Ang linis, tignan. <laughs>
Pagkatayo niya, papakita na agad daw sa mami niya.
Eh.
Oo.
<laughs> Ang angas, ang angas talaga niyan.
Angas! Oh, kuya.
<laughs> Ah, bayad na.
Wala, marunong pala magbayad to.
Oo nga, bumaangas na pera ngayon, ano.
Ah, kuya po, forty lang.
Aba! Aba!
Ay, may forty likod mo. <laughs>
<laughs> Poporti ka sa likod.
Wala, pre. Magano muna ako, ah.
Alin?
Babalik na lang ako.
Oh, sige.
Dadaling ko muna ito sa nanay. Sa uh, nanay ko, ah.
Okay.
Oo, kala ko, mami.
Okay, okay.
Oo nga, akala namin, mami.
Eh, ano na?
<laughs>
Ba, wala ka bang napansin dito?
Ah. Bakit?
Hindi mo nakita. Kalahati lang inahit ko ng bigote.
Eh, hindi ko napansin.
Oo. Advance.
Eh, kalahati lang. <laughs> Babalik yun, kuya. <laughs> Bad trip yun.
Yun.
<laughs> Parang Diego talaga yun. Pagdating nun.
Sigurado yun.
Ah, babalik yun, kuya.
Wala ba?
Ayan na, ayan na, ayan na, kuya. Ano na, naririnig ko na agad yung boses eh.
Sabi ko nga rin eh.
Bad trip yun. <laughs> Bakit?
Ba't kalahati daw? Meron pa dito daw, oh.
Masan?
<laughs> Kalahati lang daw. Alin yung kalahati?
Dito wala. Dito meron.
Alin?
Dito wala nang buhok, oh.
Ano ba yan? Ay, ay, dyan na! Ay, dyan na! Di mo, ay, ay, dyan na! Di mo, di mo.
Oo nga.
Oh, ay di, meron pa daw dito natira, oh.
<laughs> Kalahati.
Wala, pinagalitan pa tuloy ako.
<laughs> Sa magalit.
Sino ang pagalit sa'yo?
Ni Mama.
Ah, mama, mama, mama naman. <laughs>